Mga kapare, ngayon meron po tayong panibagong pag-uusapan. Mayor Vico, syempre ang mayor po ng aming lungsod ng Pasig City, nilampaso daw po si VP Sara Duterte sa isang survey po na karamihan po ng mga nasa survey ay mga kabataan o yung mga youth, yung mga Gen Z at may ilang mga millennials. So ngayon, panoorin po natin, no, at ano nga po ba ang reaksyon at tama lang po ba na lamang po si Mayor Vico Sotto sa mga kabataan, no, pagdating po sa survey laban po kay VP Sara Duterte? Possible po kaya na malaki po ang chance na manalo ni Mayor Vico Sotto laban po kay VP Sara kung sakali pong magharap sila sa 2028? No, ito po ay kung sakali lang naman na mabago po, no, yung age requirements para po sa pagkapangulo at maging eligible na nga po si Mayor Vico Sotto. So panoorin po muna natin.
Ang isang Mayor Vico Sotto ay tatakbo, tapos ang kalaban niya one-on-one, VP Sara Duterte, sino po ang maaaring iboto ninyo bilang kabataan?
Sa akin po si Mayor Vico.
Vico, oo, ako din.
Kami.
Ikaw, Vico rin?
Mayor Vico.
Bakit po?
Kasi po, ano, sa akin po kasi parang mas ano po siya ngayon eh, mas nararamdaman po namin si Mayor Vico kahit po taga Maynila po ako.
Kahit hindi ako taga Pasig, parang na-feel ko po, nakikita ko po na transparent po siya sa mga tao po, na ano po siya talaga, responsive po siya kapag may mga problema po agad yung mga tao po. Unlike po sa,
Okay, so regarding po dun mga kaparing sa pagiging responsible, sabi po ni Kuya, no, responsive daw po si Mayor Vico, which is totoo po kasi si Mayor Vico po kasi araw-araw po yan, minsan-minsan palagi po yan na umiikot po sa bawat iskinita, bawat sulok po ng Pasig para alamin personally yung problema po ng lungsod. Yung problema po ng bawat barangay, inaalam niya po palagi yan. Kaya nga po, madalas po nakikita po namin si Mayor Vico, andyan po nag-iikot po sa bawat barangay sa De La Paz, ilang beses na po nangyari yun. Nakikita po namin si Mayor Vico, inaalam niya po yung sitwasyon ng bawat barangay, ng bawat street, bawat skinita. Tapos kapag meron po siyang nakitang problema, halimbawa po barado, no, halimbawa meron kailangan isaayos, so ginagawa niya po agad. So ganun po kabilis ang response po ni Mayor Vico pagdating po, no, sa mga problema po ng aming lungsod.
like po sa ano, Vice President po ngayon, aside from mga ano po, mga confidential issues po, gano'n, parang hindi rin po ano, nagpapakita at mga ano, hardest times na kailangan siya.
Ay, siguro yung tinutukoy po ni Kuya na hardness time na hindi daw po nagpapakita o nararamdaman si VP Sara Duterte Siguro yun po ay dahil sa madalas po yatang pag-travel sa ibang bansa ni VP Sara, pagbisita po sa kanyang ama, tapos pagpunta po sa iba't ibang bansa. No, ito hindi naman po sa pagtatanggol po kay VP Sara. Ang reason daw po kasi kung bakit daw umaalis ng bansa si VP Sara para magtungo sa iba't ibang mga bansa, eh para makapiling daw po yung mga kababayan daw po natin doon, yung mga OFW po natin doon na sobrang nadidismaya na raw po kay Pangulong Marcos. Yun po yung sabi, no, ng ating vice presidente na reason kung bakit gusto niya, kung bakit madalas po siya nagta-travel papunta sa iba't ibang mga bansa. So, ito para sa akin na po kasi mga paring para sa akin lang po to. Personally po kasi, you are the vice president of this country. So, dapat makiisa ka po sa layunin ng ating Pangulo. Diba? Naiintindihan po natin magkalaban kayo, hindi kayo magkasundo, pero interest po kasi ng bansa natin ang pinag-uusapan dito. Huwag po nating idamay, no, ang sambayanang Pilipino sa away po ninyong dalawa. Wala po tayong pakialam sa away po ni Pangulong Marcos at ni VP Sara. Pinasok po nila ang posisyon na yan, tayo po ang nagluklok sa kanila. So dapat lamang po na magkaisa po sila para po sa ikakabuti ng ating bansa. Yung away nila, isang tabi po muna nila yan, di ba? Isang tabi nila yan. Ipagpatuloy nila yung away nila pagkatapos ng termino nila. Pero sa ngayon kasi, na nakaupo sila sa pwesto, sila pong inaasahan natin, dapat po magtulungan sila. Hindi po yung sisiraan mo yung isa, babalik yung isa, sisiraan ka din. Sisiraan mo din yung isa, sisiraan ka naman ng isa. Kumbaga parang napaka ano na po eh, di ba? Balikan na po, gantihan lang po ang nangyayari. Asahan po natin na ang gantihan po na iyan ay magpapatuloy po kapag si VP Sara naman po ang nanalo bilang Pangulo ng ating bansa sa 2028. Paanong gantihan? Sigurado po tayo makaparing 100 sure na ipapakulong niya at babalikan niya ang mga Marcos dahil po sa ginawa sa kanyang tatay na pinakulong o isinuko po sa ICC, no, sa The Hague, Netherlands. So sigurado po na babalikan niya ang mga Marcos, especially po si Pangulong Marcos, si Speaker House Martin Romualdez. So gantihan lang po ng gantihan. Hindi po tayo matatapos dyan. Si Imee Marcos, hindi po tayo nakakasigurado, pero malinaw po na talagang handa niyang ipagpalit no yung kanyang kapatid para po sa kanyang kaibigan o ewan ko, kumbaga sa interes. Sabi nga po ng iba, para sa interes po ng kapangyarihan, eh, pinagpalit po no ni Imee Marcos yung kanyang kadugo para po sa iba. Pero yun nga po yung sinasabi po natin na sumubok naman po tayo ng bago, 'di ba? Sawa na po tayo sa gantihan eh, 'di ba? Sumubok naman po tayo ng iba. Nasa posisyon po tayo, nakaupo po tayo, nagseserbisyo po tayo para sa mga kababayan po natin, hindi po para mag-away-away, magbangayan, 'di ba? Et cetera and so on. Okay, so next po mga paring, panoorin po natin isang kabataan po ulit, katulad po natin.
Magwa one on one si VP Sara Duterte at si Mayor Vico Sotto sa pagkapangulo.
Sabi na, Sotto eh, sabi na eh, okay.
<laughs> Sino iboboto mo? Yung totoo, sir.
Siyempre,
Bilang isa na rin sa kabataan tinutukoy mo, eh, mas matunog ang pangalan, mas malinis, arguably mas malinis, mas patok ngayon, eh, Vico Sotto talaga.
Okay, so doon po tayo sa mas malinis. Yeah, totoo naman po. No hate po kay VP Sara. Mas malinis naman po talaga si Mayor Vico kumpara kay VP Sara. Pero siguro, magkasing galing siguro sila. Pero pagdating po kasi sa transparency and good governance, eh mas lamang po doon si Mayor Vico, diba? Kasi kung si Mayor Vico po ay transparency po ang pinapatupad dito po sa amin sa Pasig, si VP Sara never pa naman po, 'di ba, nagkaroon ng background si VP Sara kung saan nagpatupad po siya ng transparency, no? At dahil nga rin po sa iba't ibang isyong kinakaharap ng ating VP, gaya po ng paggasta o sabi nila pagnanakaw daw ng milyong-milyong halaga sa confidential funds ng ating bayan, no? Doon po nadungisan yung pangalan ni VP Sara. Pero si Mayor Vico po kasi kahit marami po kasong isinampa sa kanya, gaya po ng pagpilit na pag-disqualify sa kanya, yung pagpilit po na pagdawit sa kanyang pangalan sa korupsyon, lahat po yun nagawa po ni Mayor Vico na malinis po ang kanyang pangalan na nagpapatunay lamang po na ang lahat ng po iyon ay isa lamang pong paninira. Yeah, sangayon po tayo, agree na agree po ako sa sinabi niya na si Mayor Vico po ay mas malinis kumpara kay VP Sara pagdating po kasi, no, sa background po nila. Pero siguro magkasing galing naman po siguro sila. At hindi rin naman po natin maitatanggi na magaling din naman po si VP Sara. Yun nga, marami po sa mga taga Davao ang nagsasabi na si VP Sara po nung naging mayor ng Davao ay nagpapakita rin naman po ng kagalingan at marami din naman daw pong naipatayo. So yes, nirerespeto po natin yon. Yun po yung pananaw nila. Siyempre, taga Davao po sila. At sa akin naman, dahil taga Pasig ako, kaya ko po nasabi yon na mas magaling po si Mayor Vico dahil taga Pasig po ako at nasaksihan ko at naramdaman ko po yung pagsiservisyo ni Mayor Vico at ganun din po sa mga taga Davao dahil naramdaman din po nila yung pagsiservisyo ng mga Duterte. Kaya para sa kanila, mas magaling po ang mga Duterte, especially si VP Sara. So, kumbaga, kanya-kanyang opinion po yan eh, base po sa ating mga naranasan, sa kanilang pamumuno, no, sa kanilang mga bayan, sa kanilang mga syudad. So, yun lamang po, mga pareng. So far po kasi, marami pong mga survey na lumalabas na ang mga kabataan po ang sumasagot, mga kabataan gaya natin. Pero base po sa kanila, mas gusto po nila si Mayor Vico o mas iboboto po nila si Mayor Vico kesa po kay VP Sara. At wag po natin maliitin ng mga kabataan dahil ang mga kabataan po ay dominante pagdating po ng 2028 kung saan pwede pong umabot ng 25 million na mga botante. Kaya hindi rin po biro. Pero dahil nga po hindi pa eligible si Mayor Vico Sotto sa 2028 at wala naman po siyang sinabi kung tatakbo pa siya, Ang posible po kasing magharap ay si Mayor Leni Robredo at si VP Sara Duterte. So syempre, gaya po ni Mayor Vico, lahat po ng suporta kay Mayor Vico ay mapupunta po kay Mayor Leni Robredo dahil unang-una, pareho po sila ng hangarin at pareho po sila na gusto ng maayos, transparency and